Lagi na lang sa isip, mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko para sa'yo. Walang hangganan ang saya, mga sumpaan, pangako. Tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay. Lagi na lang nakikita maging sa mga panaginip, ang ngiti mo kay tamis, natutunaw sa puso ko. Mga sumpaan, pangako, tayo lang dalawa kailanman. Ang pag-ibig mo sa akin ang nagbibigay saya sa buhay ko. Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay.
Ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay, ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang nasa puso ko, ikaw lang ang iibigin ko. Habang ako'y nabubuhay, di ko kayang mawalay ka, di ko kayang mabuhay, di ko kayang limutin ka. Habang ako'y nabubuhay.
Yan guys, tapos na ako dun sa kabila. Dito naman ako ngayon sa kabila. Mag-aabuno. At ilagay ko lang sa timba yung abono ko.
Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin sa iyong maagang pagdating.
Okay guys, mag-abono na ako.
Pagkat ako'y nababalisa kung di ka kapiling. Bawat sandali mahalaga sa atin. Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. At ngayong ikaw ay nagbalik sa aking piling, luha ng pag-ibig kay sarap haplusin. Tulad ng tubig sa batis, hinahagdan ng hangin. Pag-ibig ang ilaw sa buhay natin.
Tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig ng pag-ibig natin. La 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 la.
Okay guys, at hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa channel ko mga ka-idol. God bless you all. Mabuhay kayong lahat mga ka-idol. At uh, yan mga ka-idol, at malapit na rin ako dyan matapos sa pag-aabono ko mga ka-idol. Ay yan ay uh, kunting maliit na pilapil lang naman yan mga ka-idol. At uh, kunti lang naman ang inaabono ko dyan. Yan lang naman yung uh, uh, kinukuhanan natin ng pag-konsumo. Uh, Konsumo natin mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Mabuhay kayo. God bless you all. Thank you for watching. Bye-bye.